Sisilipin na rin ng Bureau of Internal Revenue ang buwis ng government contractor na nag-donate sa kampanya noon ni Senador Chiz Escudero noong 2022. Sinabi ito ni BIR Commissioner Carlito Mendoza nang maghain ng reklamong tax evasion sa Department of Justice ngayong Huwebes laban sa dalawang kontraktor na may kaugnayan sa manumalyang flood control projects na pamahalaan. Ayon kay Mendoza, alamin nila ang declared income tax returns ni Lawrence Lubiano, presidente ng Centerways Construction and Development na tumulong noon sa kampanya ni Escudero. Ikukumpara niya ng ahensya kung tugma ang assets ni Lubiano sa binayaran nitong buwis.
Dahil kung siya ay admittedly, sinasabi niya na nagdeklara siya, nagbigay siya ng donation na 30 million pesos. Ibig sabihin, meron siyang asset na 30 million pesos na ibinigay niya. So ibabangga naman po namin ito sa mga tax returns na isinampa niya. Kung yung bang ibinayad niyang buwis ay tumutugma doon sa asset na yon. Yun naman po ang anggulo na titingnan ng BIR. Kasi kung meron kang 30 million pesos na kaya mong i-donate, o di titingnan natin kung yung bang kanya mga dineklarang taxes o binayarang buwis, eh tumutugma doon sa kanyang kita para magkameron siya ng 30 million na kaya niyang i-donate.
Kahapon nang ilabas ng Commission on Elections ang resolusyon na nag-aabsuelto kina Escudero at Lubiano sa posibleng election offense. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, TatakRMN.